Hello, good morning mga ka-Betsy. Andito po ako ngayon sa taas ng building. Andito po ako sa pangatlong palapag ng garden. Anong building po pala, mga ka-Betsy. Ay magandang umaga po muna sa inyong lahat at kamusta po kayo? At pagpalain po tayo ng ating Ama sa Langit, ang bawat isa po sa atin. At ito ang hagdan. Punta po ako sa rooftop. Pero ito po, andito po ako, nasa third floor ako. Tingnan niyo po yung mga pananim, oh, ang ganda. So, kahit po nasa taas po tayo ng building, meron pa rin po tayong mga makikitang mga pananim. Ayan po ang taas, oh. Andito po yung mga bubungan ng mga bahay. Hmm, yan po yung mga puno. Ayan. So, mga ka-Betsy, akyat ako dito. Mag-iingat lang po ako kasi <laughs> mataas po, mataas. Ayan, mag-ingat-ingat lang. Ingat-ingat lang. Kasi po mataas. Nandito na ako. Malapit na. Ayan. Oh, andito na po ako. Ayan ang taas. Mm. Maganda po yung ano natin. Maganda po yung ating kalangitan ngayon. Maaliwalas po. Wala po tayo ulan. At isa-isahin ko po ito sa inyo na pakita. Ito po yung ano, tinatawag dito sa province na tinatawag na kambing-kambing. Ginagawa po ito ditong herbal. Nilalaga at iniinom. At andito yung ano, ito po, para po to sa ubo. Mabango po yan. Ito naman, may kalamansi. Ayan po. Meron po ditong tanglad. Ayan. Maganda po dito sa taas. Ayan po ang taas, oh. Pang-apat na palapag po itong ano, rooftop na ito. Mainit po kasi yung panahon kaya Ano po yung mga tanim dito sa itaas? Parang kulang po ngayon sa dahon. Ito po yubano. Yubano. Mga kapesi. So, ibig po sabihin, kahit po yung bahay ay dikit-dikit, kung meron naman po tayong ano, matataniman tulad po nito, ah, gumawa po sila ng paraan para po makapagtanim. Kailangan po kasi natin yung mga gulay, mga halaman na pwede namang maging ano, maging maganda sa ating paningin. And meron naman po sila ditong gripo. At nakakapagdilig naman po sila. Kaso lang po talaga, sobrang napakainit. Ayan po. Ito naman po yung kapitbahay nila. Kasi andito po ako ngayon sa ano, sa bahay ng kapatid ko. Mula po sa aming lugar, eh, sumasakay po ako ng dalawang beses na pagsakay para po ako makarating dito sa kanila. Ito naman po yung ano, rooftop ng kapitbahay dyan sa baba. Meron din po silang mangga. Ito mangga po ito. Noong una pong pagpunta ko dito, ang dami po nitong bulaklak. Pero ngayon dahil po sa sobrang init, medyo aano na po yung dahon. So kailangan pa po ng more pa na pagdidilig. So ito, papakita po sa inyo. Ito po yung ano, mabango na nilalagay po natin sa ating pagluluto. Gumagamit po nito, naglalagay yung iba nito sa bigas, sa sinaing, sa mga buko pandan. Kaya nga po tinawag na buko pandan kasi po nalalagyan po nitong pandan na napakabango. Ayan po. Po, marami dito, dito ano, tanglad. Pagkatapos ko po dito sa taas, ay uuwi na rin po ako maya-maya doon sa amin. Doon sa aming lugar sa San Roque, Tolosa. Marami po siyang tanim, tanim dito. Sana po'y mamunga ito. Napaka-importante po ng tanglad, lemongrass sa ating katawan. Yun po. Maganda po yung ano, nilalagay yung dahon nitong kalamansi sa tubig na pinapaligo. Mabango po ang tubig.
Yan. Ito po, meron din siya namang ano, bulaklak dito sa itaas. Napakaganda po dito sa taas. Nakikita po yung mga kabahayan sa baba. Yan po. Ito naman po ang makahiya. Meron din po siyang tanim na maka-, makahiya dito sa taas. Dito po sa rooftop po. Mga herbal. Meron din po siyang luyang dilaw. Yan po. Ikot-ikot ko pa kayo rito mga kabetsi. Ito naman yung saluyot. Yung saluyot na nilalagay sa ating pagluluto. Isa rin po itong masustansyang gulay, itong saluyot. Green leafy. Ay, may bunga po yung kalamansi niya, oh. Alam, daming bunga. Oh, ito po yung bunga. Yan. Maliit lang po itong puno. Tingnan niyo po. Maliit itong puno pero ano, may mga bunga. Ang ganda. Yan. <laughs> Yan. Ito naman yung ano nila dito. Yung drum sa taas. Ayan po. Ayan, dito po. Ay, pakita ko po sa inyo sa baba. Ang taas. Yan po. Oh, ay, ang taas. Doon po sa baba. <laughs> Ay, ang dami niyang tanim dito. Yan, mga kabesi. Sa mga kabesi, ang yan po. Ito po, oh, yung nilagyan niya nila ng tanim. Yung mga bagay-bagay po na hindi na natin kinakailangan sa ating bahay, pwede naman pong hindi natin itapon at lagyan po natin ng ating mga pwedeng maitatanim. Tulad po nitong yubano. Yan po. Doon po kasi sa kanilang baba, eh wala po talagang space. Wala pong lugar na mapagtataniman. So dito po siya. Sa kanilang rooftop nagtanim. Sa mga kabetsi, maraming salamat po muli. At ako po'y magpapaalam sa inyo sapagkat ako po ay bababa na sapagkat sobra pong napakainit dito po sa itaas.
At ito pong muli ang masasabi ko sa inyo mga kabetsi. Uh, ako po ay palaging nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta sa aking channel. At maraming maraming pong salamat po talaga sa lahat po ng mga silent viewers, sa mga kaibigan ko po, sa lahat po ng mga subscribers. Uh, maraming maraming pong salamat sa inyo. Uh, Abba Father in Heaven bless us all. Mag-ingat po tayong lahat at lagi po tayong manalangin sa ating Ama na siya po ang nagbigay buhay sa atin, na siya po ang may likha ng langit at lupa. Bye-bye po. I love you all. Bye-bye.